Explain ko lang kung nasaan yung eksaktong lugar ng Isarog Satellite Market. So ito po yung Isarog Street. Ang dulo po niyan, Panganiban, may Dunkin' Donuts. Tapos yun po ay yung Mayon Avenue, yung dulo po niyan. Yung dulo naman po sa kabila, yun yung Dayangdang. Nasa Google Maps po yan, is Isarog Satellite Market. Nasa labas kayo, makikita nyo tong mga magagandang gown na nandito. So pag lumipat kayo ng kabilang kalye, ayun, nandun kami. Yun oh, sapatos, nasa loob. Tara. Yun oh, open na. So, new arrival. Ito yung una-una nyo makikita sa pagpasok nyo. Incredible Hulk Vans, pang bata. Tapos sa kabila, nandito po yung new arrival wall. Mula sa taas, N M D, ito yung mga pang running shoes natin. May Puma dyan, four fifty. Peak ulit na puting-puti. A six. Oh. May air zoom tayo dito na pristine condition. Yung running shoes na napakasarap suotin sa paa. Yan yung ilalim niya. Skechers, Pegasus, Adidas. Meron dito pambata, Skechers. Vans off the wall ulit. Nisa Puma, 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 Puma. Tapos may Adidas bigla. Puma Sweet. O si Tropang Eugene. Sa'yo na to, unahan mo na sila. Nasa kabilang street ka lang. Yun, A F one na high cut, Adidas. A F one na naman. Tapos may nag-iisang Adidas Superstar na label collage. Yun, parang pinagtagpi-tagping dyaryo lang. Gazette, Stan Smith na leather. Tapos ito, big size to, ten point five. Tapos may nag-iisang Yeezy, slip-on na Adidas. Stan Smith Superstar, Superstar. Dunk Low na Off-White. nine point five, A F one. May Dunk Low tayo, five point five. Medyo maliit. Ganda ng A F one na to. May bakal-bakal pa siya. Oh. May parang diamond pen sa gilid. Oh. Travis Scott na maliit. Tapos collaboration ng PlayStation, Travis Scott ulit. Tapos itong Qiaodan na to, magnetic. Dumidikit-dikit yan. Akala ko fashion to, pero Qiaodan pala. Super high cut na Kobe. Oh. Tapos ito po yung Kyrie Chinese New Year. Tapos itong three six one na to, box na lang kulang nito. Tingnan nyo yung ilalim. Qiaodan, no, assuming na Lebron siya. Tingnan nyo yung dating gumamit. Sinulatan niya ng James twenty-three. Tapos dinrawingan niya pa ng crown. Pink ang colorway. Magandang tingnan pero medyo may heel drag at toe drag na to. Budget meal. All-Star seventy na high cut, high field surplus, Chuck seventy. Ito, leather material. Fashion na high cut. Sabi ni Kat, super high. Fashion super high. So, tayo-tayo na rin magpapangalan pag hindi natin alam. <laughs> McQueen. Size ten, leaning, black. Tapos ito, sinisintasan pa to. Kakaibang Chucks. May mga bulaklak-bulaklak pa yun. Oh, kitang-kita nyo naman. Oh, hindi yan si Deadpool guys ha. Si Spider-Man yan. Tingnan nyo yung colorway. Napakaganda. Parang flag lang ng Pilipinas. Yellow na lang yung kulay. Meron kami isang Vans dito na pambata. Ah, ito yung box niya. May tag pa yan. Nandiyan pa din po yung old stock namin. Dating pricing lang po tayo. Bibigyan namin kayo ng discount by request. Lalong-lalo na kung nauna kayo, panghuli kayo, o bibili kayo ng dalawa pataas. O kahit ano pong pwedeng mangyari sa discounting natin kasi very flexible and adjustable naman po kami. So yan po ang update sa ating new arrival. Yung mga mabibili dyan ngayon, papalitan namin yan ng mga bago. May mga J one kami doon. Kasi kung mapapansin nyo, puro po yung pamormang low cut. Kasi yan po yung hinahanap nyo palagi. Kaya yan yung in-order namin sa batch na to. So next batch, uh, mga basketball shoes naman tayo at saka uh, mga Vans na ten pataas, mga panlalaki. Kasi alam, alam ko nabibitin kayo sa mga seven pababa eh. So yung mga parang ganito, uh, Fear of God Essentials na Chucks.